Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, ika-otso ng Enero, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos. Kamusta? Ang kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos, ay isang pagdiriwang Katoliko na nagpupugay sa espesyal na papel ng Birheng Maria bilang ina ni Hesukristo na siyang anak ng Diyos. Ang kapistahan ni Maria, Ina ng Diyos, ay ipinagdiriwang tuwing ika-uno ng Enero ng bawat taon. Ito ay ang Pandaigdigang Araw ng Kapayapaan. Ang pagdiriwang na ito ay nagbibigay diin sa banal na pagiging ina ni Maria at binibigyang diin ang malapit na ugnayan sa pagitan ng pagsilang ni Jesus at ni Maria. Ang debosyon kay Maria bilang ina ng Diyos ay umabot sa mga unang siglo ng Kristyanismo. Ang mga konsilyo ng simbahan, lalo na ang konsilyo ng Efeso noong four hundred thirty-one, ay opisyal na nagpahayag ng banal na pagiging ina ni Maria, na itinatanghal na siyang tunay na ina ng Diyos, Theotokos sa Griego. Narito ang isang dasal kay Maria, Ina ng Diyos. O Maria, Ina ng Diyos na tinanggap ang salita ng Diyos sa iyong puso at nagdala sa mundo ng tagapagligtas. Iniukit ka namin ng pagmamahal. Ikaw na hinirang na maging ina ni Kristo, ipanalangin mo kami sa iyong anak. Naway ang iyong pagmamahal na ina ay patnubayan ang aming mga hakbang at ituro kami palapit sa laging masilayan si Jesus. Ina na mamaamong at mapagdamdamin, tingnan mo nang maawain ang iyong mga anak na bumabalik ang kanilang mata sa iyo. Itaboy mo kami, suportahan mo kami at turuan kami na sundan ang mga aral ng iyong minamahal na anak. O Maria, Ina ng Diyos, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga buhay, mga kasiyahan, mga lungkot at mga pag-asa. Ipamamanhik mo kami ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Vicente Strambi. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.